Yung ano lulutuin namin ngayon guys, isda. Ayan guys, sari-saring isda guys. Hindi ko to kilala tong ibang isda guys. Ayan o, napaka ano talaga, napakasariwa guys. Ang siga kayang mata guys. Pare kasiga sa akong mata guys.
Tito Lars. Alas kwatro, Tito Lars, magigib ka na.
O di ba guys, sariwa talaga guys oh. Hmm. Sariwa talaga dito ang mga isda sa amin guys. Ayan guys oh. Yan ang mga ulam dito. Oh, yan ang mga sudan diri sa pobre guys, sa probinsya guys. Mm, ayan guys oh. Ayan pa guys oh. Oh, ayan oh. Ayan, pasensya na guys sa lamisa at kalat. Mm, ayan guys. Oh, di ba? Fresh talaga siya guys. Fresh. I-ano to guys, ipiprito namin to guys. Ayan, ipiprito namin to guys. Itong mga isda na yan guys. Mm, simpleng ulam lang sa probinsya guys. Simpleng ulam lang guys sa probinsya. Magkano kayong bili nito?
Dala na iban po.
Ay, dala lang pala.
Kagabi.
Dala pala to.
Bango!
Mm, ayan guys. Di ba, ang lalaki ng ano, ito pa, mga malaki oh. Mm. Ayan oh, fresh talaga siya guys. Mm. Ito, ang laki nito guys oh. Oh, di ba? Mm. Ayan na.
Ito yung Kremil X ni Marvin.